Bagyong Uwan tuluyan nang nakapasok sa ating Philippine Area of Responsibility at ganap ng isang typhoon. Nagbabanta ng matitinding hangin, ulan at storm surge sa ating bansa. Magandang araw Pilipinas, ito ang Pilipinas Weather Ngayon. Pero bago ang lahat, huwag kalimutang i-like, i-share at i-subscribe ang ating channel para palagi ka updated sa lagay ng panahon. Mga kababayan, ngayong araw ng Sabado, November eight, twenty twenty-five, ito ang pinakahuling update mula sa D O S T PAGASA tungkol sa Typhoon Uwan na mas lumakas at tuluyan ng pumasok sa ating Philippine Area of Responsibility o P A R. Mga kababayan, ang sentro na ng Bagyong Uwan ay nasa layong one thousand forty-five kilometers silangan ng Eastern Visayas. May taglay itong lakas na hangin sa ngayon ay umaabot sa one hundred twenty kilometers per hour at may pagbugso na umaabot sa one hundred fifty kilometers per hour. Ang central pressure nito ay nasa nine hundred seventy H P A at kumikilos ito pa west-northwest sa bilis na twenty kilometers per hour. May lawak ito na umaabot sa seven hundred eighty kilometers mula sa gitna. Mga kababayan, ang Bagyong Uwan o si Typhoon Uwan ay inaasahang magiging super typhoon sa loob lamang ng twenty-four hanggang thirty-six oras habang papalapit sa kalupaan ng Luzon. Kaya narito ang forecast track. Patuloy itong kikilos pakanluran, hilagang kanluran hanggang sa darating na Lunes, November ten, at posibleng maglandfall sa pagitan ng Southern Isabela at Northern Aurora sa linggo naman ng gabi, Lunes ng madaling araw, November nine hanggang November ten. At pagkatapos tatawid ito sa Northern Luzon at lalabas ng West Philippine Sea sa Lunes naman ng hapon. Dahil sa lawak at laki ng Bagyong Uwan o Typhoon Uwan, ngayon pa lang nagtaas na ng Tropical Cyclone Wind Signal number one ang PAGASA sa mga lugar na apektado ng malalakas na hangin na mayroong lead time na thirty-six hours. At narito ang mga lugar na nakapaloob sa signal number one. The eastern portion of Isabela, Divilacan, Palanan, Dinapigue, San Mariano, San Guillermo, Echague, Jones, San Agustin. The eastern and southern portion of Quirino, Maddela, Nagtipunan. The southeastern portion of Nueva Vizcaya, Alfonso, Castañeda, Aurora, the southeastern portion of Rizal, Tanay, Pililla at Halahala. Kasama rin sa signal number one ang Romblon, Marinduque, Camarines Norte, Camarines Sur, Albay, Catanduanes, Sorsogon, Masbate, including Ticao at Burias Island. Signal number one din sa Northern Samar, Eastern Samar, Samar, Biliran, Leyte, Southern Leyte, the northern and central portion of Cebu, Medellin, Daanbantayan, City of Bogo, Tabugon, San Remigio, Tabilyan, Borbon, Sugod, Tuburan, Catmon, Carmen, Danao City, Compostela, Liloan, Consolacion, Lapu-Lapu City, Mandaue City, Cordova, Asturias, Cebu City, Balamban, City of Talisay, Toledo City, Minglanilla, including Bantayan at Camotes Island. Signal number one din, the northeastern portion of Bohol, Getafe, Talibon, Buenavista, Trinidad, San Miguel, Ubay, Alicia, Mabini, Bien Unido, Pres Carlos P. Garcia. At the northern portion of Negros Occidental, City of Escalante, Toboso, Sagay City, Cadiz City, Calatrava, Manapla, City of Victorias, Enrique B. Magalona, Silay City, City of Talisay, the northern portion of Iloilo, Carles, Estacia, Balasan, San Dionisio, Concepcion, Batad, Sara, Ajuy, Barotac, Viejo, San Rafael at Lemery. Signal number one din sa the northeastern portion of Capiz, President Roxas, Pilar, Panay, Pontevedra, Maayon, Cuartero, Dumarao, Dao, Panitan, Roxas City, Ivisan, Sigma, Sapian, Mambusao, Dumalag, Jamindan. Kasama ang Aklan, Dinagat Island at Surigao del Norte. Mga kababayan, ang signal number one ay may lakas na hangin na umaabot sa thirty-nine to sixty-one kilometers per hour. Ang epekto naman nito ay minimal hanggang minor threat sa buhay at ari-arian. Dahil sa sobrang lawak at sobrang lakas ng Super Typhoon Uwan, ang PAGASA ay naglaan ng pinakamataas na signal na maaring ibigay sa mga susunod na oras o kaya sa mga susunod na araw na maaaring umabot sa signal number five. Kaya, kaya naman merong storm surge warning, mataas na banta ng storm surge na higit sa tatlong metro sa loob lamang ng forty-eight hours sa mga mabababang baybaying lugar ng Quezon kasama ang Polillo Island, Camarines Norte, Camarines Sur, Catanduanes, Albay at Sorsogon. Posibleng magdulot ito ng matinding pagbaha sa mga coastal areas. At ayon sa ating marine and coastal condition, sa gale number one na ibinigay ng PAGASA, very rough seas na may alon na four hanggang five meters ang taas sa silangang baybayin ng Southern Luzon at Visayas. Delikado sa lahat ng uri ng sasakyang pandagat, kaya huwag po munang pumalaot. Rough to very rough seas sa Catanduanes, Northern and Eastern Samar, Camarines Sur, Albay, Sorsogon, Isabela, Cagayan, Aurora, Polillo Island at Dinagat, Siargao na mayroong alon na aabot sa tatlo hanggang limang metrong taas at babala sa ating mga mangingisda at sa mga maliliit na bangka ay mahigpit na ipinapayuhang huwag munang pumalaot sa mga oras na ito. Mga kababayan, dahil sa sobrang laki, sobrang lawak nitong tinatawag nating Bagyong Uwan, na sa mga ilang sandaling oras o araw ay tuluyan ng magiging isang super typhoon, super bagyo mga kababayan, na kung saan ang malalakas hanggang sa lakas ng typhoon ng hangin ay umaabot hanggang seven hundred eighty kilometro mula sa gitna. Ganyan po kalawak at kalaki ang bagyong Uwan. Sa kasalukuyan, nakataas ang Tropical Cyclone Wind Signal number one sa mga lugar ng Luzon, Visayas at Mindanao, kabilang na ang mga lugar na ating nabanggit kani-kanina lamang. Kaya binigyang diin ng PAGASA na ang matinding ulan, malalakas na hangin at storm surge ay maaring maranasan hindi lamang sa lugar na inaasahang magla-landfall, kundi maging sa mga kalapit na rehiyon na nasa labas ng forecast confidence cone o tinatawag nating area of uncertainty. Ibig sabihin, kahit hindi direktang daanan ng sentro ng bagyo, posibleng makaranas pa rin ng dilubyo ng ulan, pagbaha at malalakas na hangin ang mga karatig lalawigan. At paalala ng PAGASA, ang track o direksyon ng bagyo ay maaari pa ring magbago sa loob ng inaasahang forecast cone, kaya't kinakailangan patuloy na magmonitor sa mga opisyal na abiso. At narito ang kasalukuyang direksyon ng bagyong Uwan. Ayon sa pinakahuling pagtaya, kumikilos pa kanluran, hilagang kanluran sa west-northwest ang bagyong Uwan sa bilis na twenty kilometers kada oras. Inaasahan na mananatili ang ganitong direksyon hanggang Lunes, November ten, bago ito tuluyang lumiko pahilagang kanluran pa north-northwest pagsapit naman ng Martes, November eleven. Sa kasalukuyang track forecast, ang sentro ng Typhoon Uwan ay inaasahang tatama sa lupa sa pagitan ng timog bahagi ng Isabela at hilagang bahagi ng Aurora. Ang inaasahang panahon ng landfall ay Linggo ng gabi, November nine, o kaya naman Lunes ng madaling araw, November ten. Kaya sa mga kababayan natin nasa lugar ng Isabela at sa hilagang bahagi ng Aurora, sa ngayon ay patuloy pa rin po tayong mag-antabay, maghanda para sa ating kaligtasan, sa ating kabuhayan at sa ating pamilya, na hindi na maulit ang mga pangyayari na nakita natin sa lugar sa Cebu. Pagkatapos ng paglapag sa kalupaan ng Bagyong Uwan, tatawirin naman ng Bagyong Uwan ang kabundukan ng Hilagang Luzon, kabilang na ang mga probinsya ng Nueva Vizcaya, Ifugao, Kalinga, Benguet at Ilocos Region. Habang tumatawid, bahagyang hihina ang bagyo dahil sa interaction nito sa kabundukan, ngunit inaasahan pa rin mananatiling isang typhoon category system sa buong pagtawid nito. Matapos nito, tinatayang lalabas na sa West Philippine Sea ang Bagyong Uwan sa bandang Lunes ng umaga o kaya naman Lunes ng hapon. Mga kababayan, habang tumatawid o habang tatawirin ng Bagyong Uwan ang buong Luzon, posible pa itong mag-intensify o may, may pagkakataon pa itong lumakas. Batay sa numerical weather model ng satellite data, may mataas na posibilidad na si Bagyong Uwan ay mabilis pang lalakas sa mga susunod na twenty-four oras.
Inaasahang aabot ito sa pagiging super typhoon category pagdating ng Sabado ng gabi o kaya Linggo ng umaga, November eight hanggang November nine. Mahalagang tandaan na posibleng tumama sa lupa ang bagyong Uwan sa pinakamalakas nitong antas o near peak lifetime intensity na maaring magdulot ng matinding pinsala, infrastruktura, pagbagsak ng mga puno at poste, malawakang pagkawala ng kuryente at seryosong panganib sa mga baybaying lugar dahil sa storm surge na lampas tatlong metro ang taas. Mga kababayan, pagkatapos ng landfall, inaasahang mabilis ang paghina ng sistema habang tumatawid sa kabundukan ng Northern Luzon. Gayunman, mananatili pa rin itong isang typhoon habang papalabas patungong West Philippine Sea at patuloy na magpapalakas ng hanging amihan sa Northeast Monsoon sa mga susunod na araw. Kaya narito ang dapat nating bantayan. Inaasahan ang intense to torrential rain sa malaking bahagi ng Luzon at Visayas, lalo na sa Bicol Region, Quezon, Aurora at Cagayan Valley. Ang mga mabababa at kabundukang lugar ay lubhang delikado sa landslide at flash flood. At posibleng umabot din sa signal number five ang ilang lugar sa Northern Luzon sa kasagsagan ng bagyo. Ang ganitong lakas ng hangin ay maaring makapinsala ng malubha sa mga kabahayan at magpatumba ng mga punong kahoy at poste ng kuryente. At ayon sa Storm Surge Warning number one, Peak Surge High na lagpas na tatlong metro ang posibleng maranasan sa Quezon, Bicol Region at silangang baybayin ng Luzon. Ang gale warning ay patuloy na nakataas. Ang taas ng alon ay umaabot sa apat hanggang limang metro sa silangang baybayin ng Luzon at Visayas, kaya't mahigpit na ipinagbabawal ang paglalayag mula sa mga oras na ito. At narito ang ating forecast summary. Mga kababayan, ang bagyong Uwan ay kasalukuyang nasa posisyon na one thousand forty-five kilometers silangan ng Eastern Visayas at may taglay na lakas na ito na umaabot sa one hundred twenty kilometers per hour at may pagbugso na umaabot sa one hundred fifty kilometers per hour. Ang galaw nito ay west-northwest sa bilis na twenty kilometers per hour at ang lawak na ito ay umaabot sa seven hundred eighty kilometers mula sa sentro. At ang ating forecast landfall ay maaring sa Southern Isabela o kaya naman sa Northern Aurora sa araw ng Linggo, November nine o kaya naman araw ng Lunes, November ten. At posibleng itong mag-intensify bilang isang super typhoon bago ang landfall. At paglabas naman ito sa Lunes o kaya Martes patungong West Philippine Sea. At lalabas naman ito sa araw ng Lunes o kaya Martes, natutungo naman ito sa West Philippine Sea.
Mga kababayan, sa patuloy na pagbabago ng lagay ng panahon, pinapayuhan ng mga otoridad ang mga publiko na manatiling nakatutok sa opisyal na bulitin ng PAGASA para mamonitor natin ang lagay ng panahon at galaw ng Bagyong Uwan. Maaari din kayong tumutok dito sa ating channel para sa mga update ng Bagyong Uwan. Mga kababayan, ang Typhoon Uwan or may international name na Fung Wong ay nananatiling isang seryosong banta sa malaking bahagi ng bansa. Kaya't ang maagang paghahanda at pakikipagtulungan sa mga lokal na pamahalaan, otoridad ay susi upang maiwasan ang pinsala. Kung mapapansin ninyo, napakalawak ng bagyo, halos buong Luzon at Visayas at aabot din ng Mindanao ay maaring maapektuhan ng, ng ulan at hangin kahit malayo sa sentro. Ayon sa mga meteorologists, ang Bagyong Uwan ay may malaking tsansang mag-iisang super typhoon sa loob ng twenty-four oras bago ito tumama sa kalupaan ng Luzon. Pagkatapos tumama sa lupa, inaasahang babagtasin nito ang, ang kabundukan ng Northern Luzon at lulusot sa West Philippine Sea sa Lunes ng hapon. Mga kababayan, matatandaan noong Nobyembre rin ng mga nagdaang taon, ilang malalakas na bagyo ang tumama sa bansa. Kabilang na ang bagyong Ulysses noong taong twenty twenty at bagyong Paeng noong taong twenty twenty-two na parehong nagdulot ng matinding pagbaha at pinsala sa Luzon. Ang pagkakahalintulad ng petsa at direksyon ng mga bagyong ito ay paalala na ang panahong ito ng taon ay peak season ng mga bagyo dito sa ating bansa. Kaya naman narito ang ating safety reminders para sa ating mga kababayan. Una, manatiling nakatutok sa mga opisyal na abiso ng PAGASA, ng N D R R M C at ang inyong lokal na pamahalaan. Number two, isecure ang mga bubong at kagamitan sa labas ng bahay. Pangatlo, iwasan muna ang paglalayag lalo na sa silangang baybayin ng Luzon at Visayas. Pangapat, maghanda ng emergency kit na mayroong flashlight, baterya, pagkain, tubig at mahalagang dokumento. At panglima, sa mga nasa mabababang lugar, maging alerto sa posibilidad ng flash flood at landslide. At dahil dyan, narito ang ating Bible verse of the day mula sa Psalms forty-six verse one. God is our refuge and strength, an ever-present help in trouble. Sa gitna ng unos, tandaan natin may Diyos na nagbibigay ng kapayapaan at lakas. Patuloy tayong magtiwala sa kanyang kapangyarihan at sa kanyang magagawa. Mga kababayan, hinihingkayat po natin, hinihingkayat ko kayo na patuloy tayong magdasal at manalangin. Idalangin natin sa ating Panginoon na humina ang bagyong ito o kaya naman lumihis ang bagyong ito para hindi naman tamaan ang ating mga kababayan sa bandang Bicol, bandang Isabela o kaya Aurora at buong Luzon, sakop na ang buong bansang Pilipinas. Patuloy tayong lumapit sa ating Diyos at magtiwala sa kanyang kahabagan at sa kanyang karunungan. Amen. Sa kabuuang ulat, ang Typhoon Uwan o may international name Fung Wong ay opisyal nang nasa loob ng ating Philippine Area of Responsibility na may taglay na itong hangin na umaabot sa one hundred twenty kilometers per hour na may lakas na bugso na umaabot hanggang one hundred fifty kilometers per hour. Ito ay papalapit na sa silangang bahagi ng Luzon at inaasahan na magiging isang super typhoon bago ang posibleng paglandfall sa Aurora o sa Isabela sa darating na linggo ng gabi o kaya sa darating na Lunes ng madaling araw. Maghanda na ang apektadong rehiyon sa malalakas na hangin at matinding at matitinding pag-ulan at storm surge at peligro sa dagat. Mga kababayan, salamat sa iyong patuloy na pagtutok at pagtangkilik dito sa ating channel Pilipinas Weather Ngayon. Para sa mga susunod na update tungkol sa Bagyong Uwan, manatili po tayong nakatutok dito sa ating channel Pilipinas Weather Ngayon. Huwag kalimutang i-like, share at subscribe para lagi kayong updated sa lagay ng panahon. Ito ang Pilipinas Weather Ngayon na patuloy na nagpapaalala, maghanda, magiligtas, magialerto. Ingat tayong lahat.